Benta mo dyan?
twenty po.
twenty. Saan taga saan ka, be?
Tagalawa po.
Ah, naglalakad ka lang. Sipag mo lang, hindi ka nag-aaral?
Gaaral po.
Hmm. Anong grade ka na?
Grade four po.
Mag-isa ka lang nagtinda ngayon?
Opo. Para po may pambaon, gusto ko po kasi makatulong kay mama.
Wow, ang galing mo naman.
Wow.
Sipag mo naman, be. Ilan kayo magkapatid?
Apat po.
Pang ilan ka?
Panganay po.
Ah, ikaw ang panganay.
Opo.
Nice naman. Ang galing mo naman. Tapos naglalakad ka lang?
Opo.
Asan si mama mo ngayon?
Ang sa bahay po, nag-aalaga po ng dalawa kong kapatid.
Hmm.
Yung isang baby pa po.
So, ikaw yung pinagtinda niya?
Hindi po. Gusto ko lang po magtinda mag-isa.
Ah, sinabi mo sa kanya. Pumayag naman.
Opo, mag... Opo.
Wow, matulungin ka palang bata, ah. Sige, babe. Ah, dahil mabait ka, bibili ako ng... Ilan ba yung nandyan?
Madami pa po eh.
Bilangin mo ilan?
thirteen. thirteen po pieces.
Magkano yun? Ah, thirteen, two, four, six, eight, ten. one hundred yung lima.
Opo. two hundred sixty po.
two hundred sixty. Ah, sige, kukunin ko lahat. Lang. Dahil mabait ka, kukunin ko lahat yan.
Wala po akong panukli dyan sa isang libo.
Wala? Good morning mga guys. Ayan. Hmm. Nag-unboxing ako ng camera kasi may deliver sa akin. Kaso may dumating na batang maganda. So ayan guys, nagtitinda siya ng banana chips. So ayan. Bakit mo naisipang magtinda ba ng ganito?
Gusto ko pong makatulong sa mama ko po.
Hmm. Ano, ano trabaho ng mama mo?
Wala po.
Papa mo?
Subtraction po kasi minsan po nagre-resign po siya kasi po may sakit po sa puso.
Ah, may sakit sa puso. Saan ang bahay niyo, be?
Sa lawa po.
Sa Lawa?
Opo.
Ah, so si mama mo, ito ang gawa niya.
Opo.
Siya ang gumagawa nito.
Opo.
Hmm. So ayan guys, tignan nyo. Sa murang edad, ilang taon ka na, be?
Ten po.
Ayan, ten siya guys. ten years old pa lang siya pero gusto na niyang makatulong sa mama niya. Napakatalinong bata. Ayan, nagbibilang na siya ng panukli. So, ayan. Dahil mabait kang bata, bibiling ko na lahat ng paninda mo, be. Saan na yun?
two hundred eighty, five, four hundred ten,
two twenty, three. Ilan ba lahat yun?
kulang po.
Ha?
Kulang.
Magkano kulang? Hindi, wag mo na bilangin barya. Magkano yun?
Ano po, four hundred twenty.
four twenty lang yun.
Opo.
Tapos, ay, yung yun, yun.
Ito po.
Mm-hmm.
Ano po? ten po laman ito.
Sampo, akin na yan.
Alin po?
Yung ano, ilan to? Lahat to.
Opo.
Ayan. Sorry, sorry ko. Ayan, wait lang. Itatabi muna natin to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing tatlo.
Opo.
So, two hundred sixty. So, ayan guys, yung paninda niya. Ayan. Labing tatlo. Labing tatlo yung paninda niya. So, bibigyan ko siya ng one thousand. two sixty. Ang sukli ko magkano? seven hundred forty.
Opo.
Tama. Akin na yan, ma'am. Ilan ba yan?
Ano po, four hundred twenty.
four twenty.
Opo.
Sige, akin na yan. Ayan. Sa'yo na yung kulang. Dahil masipag, masipag siya na bata, guys. So, kailangan natin siya, yung mga bata dyan, kailangan yung tularan yung mga batang kagaya niya. Anong pangalan mo ba?
Sherry and Alcaminon po.
Yan, Sherry Ann Alcaminon. So, ayan. Dahil masipag kang bata, sa'yo na yung sobra pambaon mo.
Opo.
So, okay ka lang.
Opo.
Masaya ka?
Opo.
Pangalan ko, Ate Joanne.
Teacher, ano po.
Mm-mm. So, uuwi ka na ngayon?
Opo.
Mm-mm. Sige. Mag-ingat ka sa daan, ha.
Opo, thank you po.
Okay, wag mo na.
Thank you po.
Wait. Ayan guys, so uuwi na siya. Naglalako siya ng banana chips.
Banana chip.
Kakagaling mo lang sa school niyan?
Opo.
Tapos, naglalako ka na pagdating sa school.
Opo. Opo.
Galing school. Oh, mag-ingat ka, ha.
Opo, thank you po.
Yung pera mo, asaan?
Ito po.
Ingatan mo yun, ha.
Opo, thank you po.
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye po.
So, ayun guys. So, nakakatuwa, nakakatuwa lang isipin kasi sa, sa edad na ten years old, gustong-gusto na niyang tulungan yung magulang niya para makatulong kasi nga sabi nga niya, may sakit daw yung stepfather niya. Akala ko tatay niya yun, pero hindi pala. Stepfather pala niya. So, sa edad na ten years old, kalain mo, naisip niya tumulong sa magulang niya. So, pagkagaling niya ng school pala, uh, naglako na siya. Nagtinda na siya nito, banana chips. Ayan. So, ito, kaya binili ko. Tapos, yung pera niya kasi, yung pera ko kasi, wala daw siyang panukli doon. Kaya kung, kung magkano lang yung sobra niya, ay kung magkano lang yung panukli niya, yun na lang, tinanggap ko yun kasi yung sobra, pambaon na lang niya. So, nakakatuwa kasi isipin na sa edad na ten years old, natututo na siyang tumulong sa magulang niya. So, na, eto naman, hindi ko naman to ka, hindi ko naman to ano hindi, hindi ko naman to kakainin, pang sa akin lang. So, pambibigay ko lang din to. Kaya binili ko na, bin, binili ko na rin. So, sana guys, yung mga, <clears throat> yung mga bata na, kayong mga bata na nanonood. Kaya yung mga ibang bata dyan na hindi, hindi nila nararanasang maglako, maswerte kayo kasi hindi nyo nararanasang maglako gaya ng ginagawa ng ibang bata na kailangan pa nilang <clears throat> maglako para makatulong sa pamilya nila, magla- naglalako sila ng kung ano-ano para lang may pambaon. So yung mga batang hindi nila nararanasan yung mga ganong pangyayari, maswerte kayo kaya ingatan nyo uh, kung ano yung binibigay ng magulang nyo, pahalagahan nyo kasi hindi lahat ng binibigay ng magulang natatamasa ng ibang bata. So, maswerte kayo kaya Mag-aral kayo mabuti para maka, makabawi kayo sa mga magulang niyo. Kaya proud ako sa mga batang naglalako na, na kahit na bata pa sila, natututo na silang maglako. So, proud ako sa mga batang yan. Kasi naranasan ko din maglako ng maglako. Lalo na nung bata pa ako. Naalala ko tuloy, naglalako ako ng ice candy. Yung isang box na ganito. Pag napaubos ko yun, may fifty, may fifty pesos ako. So, minsan nakakatatlong box ako nun. Kaya, ang saya-saya ko kasi kahit sobrang pagod, at least pinaghirapan mo. So, pag na, napapaubos ko yung tatlong box na ganito, ganito kalaki guys, ah, ano, may fifty pesos ako sa isang box na yun, may fifty pesos ako. So, nagkakaroon ako ng one hundred fifty pesos. So, masaya na ako dun. Kaya may pambaon na ako, nabibigyan ko pa si nanay. So, nakita ko sa kanya yung hirap ko dati. <laughs> Na kailangan ko pa maglako pag galing sa school, naglalako ako. Hindi naman utos ng magulang yun, kumbaga sa sarili ko lang din yun para magkaroon ako ng baon. Kasi alam ko naman na kapos kami sa buhay, kapos kami sa pera. Nakikita ko naman yung tatay ko dati, halos hirap din sa pagtratrabaho. Kaya dumidiskarte din ako para magkaroon ng baon. Tapos yung, yung sobra ko, binibigay ko kay nanay. Kaya natutuwa ako sa batang yun kasi marunong na mag, ano, magtinda-tinda. ten years old ah. Sa edad na ten years old. So, ayan nga, nakaka-proud lang kasi maswerte si ate, kung sino man siya, maswerte siya kasi nagkaroon siya ng anak na kagaya nung batang yun na ano, masipag, naiisip niya agad kung paano tumulong sa magulang niya, gumagawa siya ng paraan. Hindi daw siya inutusan, siya daw yung kusa na nagkusang magtinda nito. So, nakakatuwa. <laughs> Kaya natuwa ako sa kanya. So, thank you for watching guys!